Sa iba pang mga balita, nagsagawan or nagsagawan ang fifth Infantry Division ng forty-five Days Infantry Orientation Training C L zero three dash twenty twenty-five nito lamang ikadalawamput tatlo ng Enero sa Camp Melchor F. Dela Cruz. Nilahukan ito ng animnapu't tatlong mga bagong sundalo mula sa iba't ibang lugar katulad ng Isabela, Cagayan, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Pangasinan, Quezon Province, Visayas at Mindanao. Sa pahayag ni Lieutenant Colonel Manuel Gemao, Commandant ng fifth Division Training School, kailangang isapuso at isaisip ng mga kalahok ang lahat ng mapag-aaralan upang magamit nila na maprotektahan ang mga mamamayan. Ang pagsasanay ay naglalayong malinang ang kakayahan ng mga bagong sundalo, hindi lamang sa pakikipagdigma ngunit maging sa pagtugon sa mga emergency katulad ng mga sakuna at kalamidad.
I F M News.